Mga Katoliko and CFDs, hanggang ngayon ay hindi nyo pa rin mapatunayan na dalawa ang susi ayon sa logo ng Katolisismo. Ibig sabihin nun ay walang nalalaman sa banal na kasulatan yung leader nyo. Wala siyang patunay na dalawang susi eh. Kahit maghanap kayo, libutin nyo ang buong mundo, ang internet, ang lahat ng librong Katoliko, wala kayong makikitang patunay na dalawa ang susi ayon sa Biblia. Puro hinuha nyo lang, haka-haka. Kasi kung wala kayong patunay o ebidensya bibliko na dalawa ang susi, ibig sabihin po nun ay mali ang relihiyon nyo eh. Kasi mali ang aral nyo. Ang salita ng Diyos po kasi ang katotohanan eh. Bibigyan ko po kayo ng special offer. Kapag nagawa ko pong patunayan na dalawa ang susi ayon sa Biblia, payag po ba kayo na ako na ang magli-leader ng Catholic Church? Hmm? Oo o hindi? Ipapasa lang naman ni Mang Kiko yung corona eh. Eh wala eh. Wala siyang alam eh. Hindi niya kayang patunayan na dalawa ang susi eh. Kapag tumutol yung Vatican Council, sabihin niyo sa kanila, eh hindi rin naman nila kayang patunayan na dalawa yung susi ng kaharian ng langit eh. Kung sino ang may kakayahan na mapatunayan na dalawa ang susi ng kaharian ng langit, yun ang dapat mag-leader sa Iglesia Katolika. Tama? Yan po ay kagandahang loob ko sa inyo, mga Katoliko, para wag kayong manatili sa mali. Dapat katotohanan ng aral natin. Basa, Biblia. Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. Kawikaan 4:7. Kagandahang loob at katotohanan ay nagpapalagi sa hari, at ang kanyang luklukan ay inaalalayan ng kagandahang loob. Kawikaan 20:28. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Juan 17:17. Ngunit aking sasaysayin sa iyo ang nakasulat sa kasulatan ng katotohanan, at walang sino mang tutulong sa akin laban sa mga ito, kundi si Miguel na inyong prinsipe. Daniel 10:21. At inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Juan 8:32.